Good morning po. Good morning po sa lahat. Ay, umiikot ang gulong. Umiikot ang gulong, oh. Today's our academic discussion is all about status in life. Ano nga ba ang sinisimbolo ng katayuan sa buhay ng isang tao? Sumisimbolo katayuan sa buhay ng isang tao. Ito ba ay pagkakaroon ng maraming pera, ari-arian, simpleng buhay? Ano nga ba ang importante sa buhay ng tao? Pag ang tao ay maraming pera at ari-arian, kahit hindi na magtrabaho, dahil marami naman siyang pera, anytime kakain siya.
Kung darating man yung sinasabing pagkakaroon ng sakit, eh, maipapagamot niya yung sarili niya. Eh, may pera siya eh. Yun ang advantage ng may pera. Nabibili niya lahat ng gusto niyang bilhin, lahat ng gusto niyang kainin, nabibili niya. Yun ang advantage ng may pera. Wala siyang hirap na mararanasan kasi may pera siya eh. Ang problema naman sa mahihirap, yung walang pera, eh, problema yung pang-araw-araw na ihahatag sa o ilalatag sa pagkainan. Kasi wala ka namang, sa panahon ngayon, kailangan lahat binibili para makakain. Yun ang problema ng ano. Twin! Ano, may gawa? May gawa?
Oo.
Sa gawa mo?
Iya.
Ah, malapit lang pala.
Oo. Eh, paikot-ikot lang naman ako.
Ah, maganda nga yun, hindi ka lumalayo.
Oo.
Andyan lang yung trabaho.
Oo, eh, minsan lang, may, siyempre, may taga-ospital dito tumatawag, kaya dinadala ko sa Batangas.
Oo. Oh, ang layo nun. Ang layo. Yun po, yun ang kagandahan po sa may pera. Wala po siyang problema sa pagkain, sa pambili ng gamot, pagpapagamot. Yung mahirap naman po, ay siyempre araw-araw pong struggle po yun eh. Ang problema niya po yung pambili ng pagkain, problema niya po yung perang pampagamot. Doon po siya nahihirapan talaga. Tapos, problema niya rin po yung doon nga po sa pagpapagamot na kailangan niyang magsumiksik sa mga pampublikong pagamutan, kung saan naman po eh, talaga pong bago po kayo malapatan ng karampatan lunas eh talagang napakahaba po ng pila. Minsan po, hindi po dahil sa marami nagpapagamot, dahil rin po sa biyokrasya, sa klase po ng sistema. Doon din po. Kaya talagang struggle po yun sa parte na mahirap. Ang advantage naman sa mahirap po niyan, eh, itong mga taong punto, eh, kahit ano gawin niya, talagang sanay po sila sa hirap eh. Talaga po naman na Talaga po naman na ano, sila eh kahit anong hirap po pagtitiis, eh, sanay po yan eh. Yun lang po ang advantage yan. At disadvantage po yan para sa mga may pera at mayaman. Hindi po sila sanay sa hirap, pasensya, pagtitiis. Kasi may pera po sila eh. Ang ano po nila, lahat po kayang bilhin ng pera eh. Yun lang po yung ano. Pero yung po sa mahirap at saka sa mayaman, meron po silang pagkakapareho na hindi maitatanggi. At yun po ang bandang dulo na. Ibig sabihin eh, wala po ritong makakaligtas. Kahit sandamakmak yung dami ng pera mo, gabundok, hindi ka makakaligtas dito. Ganun din po yung mahirap. Kahit anong siya po ay matyaga, matiis eh, hindi po siya makakaligtas din doon. Dito po, pantay-pantay na ang lahat. Yun po yung bagay na nagkakapantay-pantay ang mahirap at mayaman. Although hindi po sila nagkapareha sa antas ng pamumuhay, pero pagdating po nung dulo, equal na po lahat. Pantay-pantay na po. Yan po ang ating academic discussion for today sa status of life. Wala na pong maitatanggi po dyan. Diyan po lahat nagkakapantay-pantay. Pagdating po ng huling hantungan. Ayan lang po. Like, share, and subscribe. And don't forget to make a comment.